Mga ka-freshness, so ayan, mag-aadobo po tayo ng paa. Ayan, lalaki mga ka-freshness, ang lalaki ng paa. Ayan, ito yung mga ingredients natin. Ayan, bawang, sibuyas, bell pepper, saka luya mga ka-freshness. Ayan, paghahalo-haloin lang natin yan, pakukuluan natin, saka ang pang-asim natin. Ayan. Sampalok na wala pa ganong buto mga ka-freshness. Ayan po mga ka-freshness, lagay na natin tong ating paa. Ayan. Lagay na rin natin lahat ng ingredients mga ka-freshness. Pakukuluan lang natin yan. Ayan. Pakukuluan muna natin mga ka-freshness. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Tapos pag malambot na mga ka-freshness yung mga paa na yan, gigisa naman natin ulit mga ka-freshness. Ayan. Tapos ito ilalagay natin pang-asim mga ka-freshness. So sampalok. Napakasarap mga ka-freshness. Palambutin natin ang husto mga ka-freshness. Ayan. Sige po, mamaya update ko ulit kayo mga ka-freshness. Mga ka-freshness, ayan yung ating adobong paa. Palalambutin pa natin ang husto to mga ka-freshness para talagang masarap. Ayan naman mga ka-freshness, ang lalaki ng paa. Ayan, lalagay natin din sa gilid yung ating sampalok. Ayan. Saka natin pipigain mamaya mga ka-freshness. Takpan muna natin ulit. Ayan mga ka-freshness, luto na yung sampalok. Ihiwalay natin yan mga ka-freshness. Tapos saka natin pipigain mga ka-freshness. Bubuhos natin dyan mga ka-freshness. Ihiwalay lang natin yan mga ka-freshness. Ating sampalok. Yan ang ating version. Yung iba nga mga ka-freshness eh, ang nilalagay dyan, ano, mangga. Manggang hilaw mga ka-freshness. Ang sarap nito mga ka-freshness. Wow, sarap mga ka-freshness. Lalambutin pa natin ng husto yan mga ka-freshness. Tapos gigisa natin mamaya mga ka-freshness. Sarap nito.